Magandang araw mga kababayan. Ako si Kiko at welcome sa Noyphee T V, kung saan natin binubuhay ang mga kwento ng ating bayan. Ngayon, aalamin natin ang isang makasaysayang pangyayari na nagpakita ng tapang, pagkakaisa, at pananampalataya ng mga Pilipino, ang EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Noong panahong iyon, matagal nang naghahari si Pangulong Ferdinand Marcos. Marami ang nagsasabing may katiwalian, at maraming tao ang natatakot magsalita. Ngunit may ilan na tumindig para sa katotohanan, isa na rito si Benigno Ninoy Aquino Junior, isang senador na lumaban sa diktadura. Nang siya ay pinaslang noong nineteen eighty-three, doon nagsimulang magising ang damdamin ng mga Pilipino. Pagkatapos ng kanyang pagkamatay, dumami ang mga taong nanawagan ng pagbabago. Lumakas ang tinig ng simbahan, ng mga estudyante, ng mga manggagawa, at ng karaniwang mamamayan. Ang sigaw ng bayan ay iisa, tama na, sobra na, palitan na. Noong ikadalawamput dalawa ng Pebrero hanggang dalawampu't lima, nineteen eighty-six, daan-daang libong Pilipino ang nagtipon sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue o EDSA. Hindi sila armado ng baril, kundi ng rosaryo, mga kandila, at bulaklak. Ang mga sundalo at pari ay nagkatabi, at ang mga tao ay nagdasal, umaasang magwawakas ang diktadura ng walang karahasan. Ang mga tangke at sundalo ay hindi tumuloy sa giyera. Sa halip, sila ay nakinig sa tinig ng bayan. Sa gabay ng Diyos at sa pagkakaisa ng lahat, nagtagumpay ang mapayapang rebolusyon. Umalis si Ferdinand Marcos sa bansa at si Corazon Aquino, ang biyuda ni Ninoy, ay nanumpa bilang unang babaeng pangulo ng Pilipinas. Ang EDSA People Power Revolution ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi sa sandata o kapangyarihan, kundi sa pagkakaisa, pananampalataya, at pagmamahal sa bayan. Mga aral na ating matututunan, ang kapayapaan ay mas makapangyarihan kaysa dahas. Kapag nagkaisa ang sambayanan para sa tama, magwawagi ang katotohanan. At higit sa lahat, huwag tayong matakot tumindig para sa katotohanan at katarungan. Ako si Kiko, ang inyong tagapagsalaysay dito sa Noyphee T V. Kung gusto niyo pang matuto tungkol sa kasaysayan ng ating bansa, huwag kalimutan mag-subscribe. Kita tayo muli sa susunod na video. Paalam!